Tatlong araw din ako nagbakasyon sa bahay ah. Sayang din yung tatlong araw na yun kung hindi ako nasuspinde. Tinamaan kasi ng magaling itong O I C namin na ito eh. Nakaidlip lang ako sa duty. Pinicturan agad ako, hindi man lang ako ginising. At nireport pa ako sa agency. Pinasuspindi pa ako. Sayang talaga yung tatlong araw na yun. Makakabawi din ako. Siya naman ang babantayan ko at pipicturan. Alam ko puro tulog lang ginagawa niya sa kanyang opisina eh. At pag gumising siya ay nanghuhuli ng tulog. Ngayon, babantayan ko talaga siya. At kapag napicturan ko siya, ay re-report ko agad siya bukas sa agency para siya naman ang masuspinde. Tinamaan ka talagang magaling na O I C ka. Aba, aba, ang magaling na O I C. Alas dos pala ng madaling araw bumabanat ng tulog. Sabi ko na nga ba eh, puro tulog lang ginagawa mo sa iyong opisina. Magaling ka lang manghuli ng natutulog na gwardya kapag ikaw ay nagising. Pero ang totoo, alas nuwebe pa lang siguro ng gabi, tulog ka na. Magaling ka talagang O I C ka. Tulo ng laway mo eh, nakanganga ka pa matulog. Napakahimbing ng tulog mo, magaling na O I C. Ngayon, ikaw naman ang pipicturan ko at i-report sa kliyente at agency.